Guys, um, hindi ko alam kung paano ko sasabihin to, pero grabe yung araw ko na to. Hindi ko akalain na yung pangarap ko sa buhay, ma, ano ba? Naiyak. Hmm, pangarap ko kasing matagal na magkakaroon ng big bike. Tapos sinurprise ako ni ni Labusti sa pamilya ko. Kasi totoo lang, hirap talaga ako eh. Hindi ko kaya to.
You could try to cut the corners. You could hide from everyone. But love don't know no borders. I'm so
Basta, yun. Ah, ito na guys. Ah, ito yung bagong motor ko. Magagamit natin sa mga rides natin itong CFMoto ah, four hundred N K. Pangarap ko talaga tong motor na to, naked bike. Ah, simula nang nag-rides kami sa Subic nung naglo-launch yung four fifty N K. So ngayon, nandito na sa kamay ko itong four hundred. Laking tuwa ko guys. Laking papasalamat ko kay Lord na binigyan din niya ako ng pagkakataon na magkakaroon ako nito. Maraming salamat sa Team Q eight one five, family ko. Maraming salamat sa CFMoto Philippines sa opportunity na to na magkakaroon ako ng ganito. Di, wala akong mano guys, wala akong masabi. Di ko na alam kung anong sasabihin ko. Yun lang. Di ko masabing yung saya. Di alam to ng pamilya ko na magkakaroon ako ng ganito. Salamat kay talaga kay Mango Jet Li at saka Boss T at Boss D. Dati, pagka papasok ako dito, talagang naano ko sa mga bike dito kasi maganda-ganda eh. Dito sa Motostrada Caloocan. Ngayon, ito na. Maiuwi ko na sa Cebu. Yung first big bike ko. Salamat kay Lord.
Someone you can't outrun. Oh, baby, baby, if I'm in the way, I don't ever wanna push too much. Oh, babe, don't be afraid to say it. I just wanna give you what you want.